Okay, magandang hapon!
Maayong hapon mga igsoon nating mga Bisaya.
Kaya,
Good morning sa mga English people. And then, Erev Tov sa mga Hebreo people.
At sa mga Muslim na nag-celebrate ng Ramadan, Assalamualaikum!
O mga Israelita. Mm. Yan. Pagdating naman sa mga taga Bicol, marahay hapon sa inyo tigabos.
Ayan, di ba? O, Kuya Mario Bati.
ay,
Mayong sa Ilonggo, Ilonggo.
mayong aga po.
Ah, mayong aga.
Mayong haga pa rin, aga pa rin. Ah, okay, galing.
Yan, mayong aga. Di ba? Okay, unahan ko, uh, prescribe naman, subscribe pala I should say. Subscribe naman sa aming channel, Edgardo Gases.
Oo. Sigurado silang mag-subscribe yan, kuya, Kuya Igad.
Kasi may kasi kasi may load na yung mga friends mo.
Oo, kasi tuturuan pa natin sila ng Hebreo prayer habang kumakain ka. Kasi importante yung mabasbasan yung pagkain.
Ah, ganun ba?
Gusto na, gusto niyo matuto? Pakinggan ito, ha? Barak ata Adonai milika ulam Eloheinu bori minay masunod. Amen. Blessed thou art, Lord thy God, who create various kinds of foods. Yan lang.
Ganon. Ang ganda ng panalangin.
Oh.
Alam mo, hindi lang tayo gumagawa ng content sa YouTube, pero may kasama pong panalangin.
Mm-mm.
Ah, kaya dahil sa gumagawa kami ng panalangin, ay pagpalain tayo ng mahal na Panginoon sa pamamagitan sa inyo mga subscriber!
Yes. Mm. Yes.
Yes, di ba?
Oo.
Oh, ngayon, uh, bago tayo magpatuloy, i-remind ko lang sa mga ating kababayan na huwag kayong natural lang talaga na tuwing magluluto may bawang.
Mm-mm. Mm-mm.
At maliban, si Kuya Mario dyan sa North Point ay nagbebenta ng bawang. Kaya kayong mga nagpupunta sa North Point, huwag na kayong umiwas, bumili kayo ng bawang doon kay Kuya Bong Marcos dahil sa para siya ay seventy-two years old, para manatili na siya ay magiging malakas.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Dahil na-motivate mo siya na magpatuloy magtinda ng bawang at makatulong upang mabuhay.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Di po ba? And maliban dyan, kapag nag-avail ka ng bawang, ang bawang ay nakapagpaalis ng high blood.
Mm-mm.
O, maliban sa high blood, ano pa?
Opo. Mga sakit sa ngipin.
Sakit sa ngipin, ano pa?
Oo, mga bara-bara sa mga ugat.
Bara sa ugat.
Oo, mga gouts. Oh, yan.
Gout. Yan.
Ang bawang din nakatulong sa akin nung sumakit din dito ko leeg.
Mm-hmm.
Mm, nakakaalis din yan.
So, very perfect and very informative na nagumagawa kami ng content na sinalihan namin na wala naman tong sponsor so far.
Mm.
Pero tulong ko lang din kay Kuya Bong na sana yung mga taga taga North Point ay mag-avail ng bawang. At maliban dyan sa ating kababayan lahat na nagluluto, na ang bawang ay nakakapagpaalis ng katulad ng sinasabi mo kanina na, na, na pag masakit ang ngipin, nakakapagpaalis ng high blood at mga ugat-ugat, baradong ugat.
Mm-mm. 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 Mga baradong ugat. Ina inormal niya po.
So, hindi lang hindi lang kay Kuya Bong doon sa North Point, hindi maging sa community at maging lahat ng kababayan natin na tuwing magluluto, uh, may bawang pag naggigisa.
Mm-mm. Tama.
Pag naggigisa.
Mm.
Pag hindi naggigisa, yung ang tinola ang tawag noon, yung nilalaga lang, pinapakuluan lang.
Ako, nilalagyan ko pa rin ng bawang.
Ah, may bawang pa rin sa sibuyas para um, pampabango, tsaka may tanglad.
Oo, pampabango. Alam mo, pag nautot ka, pag may laging may bawang ang katawan mo, mabango ang utot mo.
Oo, oh, ganun ba?
Oo, totoo yun. Mabango ang utot mo.
Oo. So, karagdagan naman, ang bawang ay ito ay ginagawa, ginigisa, yung parang piniprito. Pwede mo itong gagawin parang mani din siya kung hindi ka makakain.
Mm.
Ah, huwag kang kumain ng bawang na hilaw.
Mm.
Masusunog yung labi mo, yung gilagid mo masusunog.
Mm. Mm.
Dapat ito niluluto muna, no? Ayan po. Yan. So, then, uh, ito po ay nagkahalaga ng sixty pesos na benta ni Kuya Mario. Kaya yung mga lahat ng membro ng, I think there are one thousand members of North Point.
Mm.
Uh, mag-avail po kayo ng bawang. You don't need to buy bawang from the market because wala namang pakinabang sa inyo yung taga-market.
Mm.
Uh, dyan lang sa North Point ha, pero pag uh, in, sa labas, doon ka na sa palengke para makatulong tayo kay Kuya Bong.
Yan. Mm. Tama, tama po.
Siguro sa sunod, si Kuya Bong magsabi na siya na sige, bigyan ko kayo ng bawang.
Mm. Ayun, okay, okay, oo.
Di ba? Sa sunod, o sige, mag-sponsor ko ng bawang.
Mahipo yon. Oo.
Mahipo, di ba? No?
Mahipo yon.
Oo. Ngayon, um, maraming pwedeng maitulong sa bawang na hindi lang sa panggisa, pang pansit,
Oo, oo.
pang lumi, pang pares.
Mm. Pamparis.
Oo, nilalagyan ng bawang.
Pang-adobo. Oo.
Pang adobo din, opo, pang adobo.
Oo.
Ayan po. So, para hindi naman magiging nakakauma yung ang pinag-uusapan laging utang. No?
<laughs> Oo naman.
Pastor? Kaya kailangan yung ang kasangbahay, yung mga ginang ay meron silang matutunan na, oh, ang bawang pala ay pag nagawa ng lumi, Budburan mo sa ibabaw na may kalamansi, mayroong sili, na may sili.
Oo. Yan. Oo. Oo.
Ito po, may sili.
Mm. Na, nakakaalis ng mga hangin-hangin sa katawan.
Oh, masarap.
Ito, bawang, oo.
Ah, ganun ba? Ah, so, ang English ng hangin ay gas.
Oo, gas dito.
Ako naman gases.
Oo.
So, yung hangin ko, maalis.
<laughs> Oo, ma- maalis yung hangin lang. Hindi naman apelido. <laughs>
Ah, huwag mo rin kalimutan ang ating kaibigan na si Sister Marlene uh, Baay na meron siyang brewed coffee from Antok, Atok, Benguet.
Mm. Wow! Sa Benguet pala galing.
Oh, sabi ng doktor, you drink coffee every morning until afternoon of three o'clock. And see to it, when you drink this, kailangan four cups only.
Ayun.
Four cups, and small cup rather.
Yes, small cup.
And oh, small cup only.
Ganito lang, ganito lang.
Small cup.
Mm.
And uh, to those who are suffering from gout, arthritis, and diabetes, please try to avoid milk and sugar.
Oo. Mm. Mm. Chocolate. Oh, sugar. Oh, tama, tama.
Oo. So, only drink a brewed coffee. Oh, para ma yung diabetes mo ay uh, makontrol.
Yan.
Pero kung naalis na yung diabetes mo, then you can go for uh, milk and sugar.
Tama.
Yan.
Yan.
Si Kuya Bong nga pala. Kuya Bong, panawagan, naubos na yung peanut butter ni Kuya Mario.
Oo, sarap kasi.
Wala na, masarap eh, no? Ubos na, wala na.
Oo. Oo.
So, uh, supply my Patreon.
Oo. Yan.
Supply the needs of mga subscriber. Oy, hawakan mo. Eh, sabi mo kay Kuya Bong.
Oo.
Kaya bong, kuha daw, yung peanut butter.
Ayan. <laughs> Oh, galing, galing ni Kuya Mario.
Butter.
<laughs> Oh.
Peanut butter. Kuya Bong, peanut butter daw.
Kasi ang Diyos naman mag-supply din sa'yo.
Oh, God will supply all your needs and His riches and glory.
Your needs according to His riches. Yan! Ang galing!
Oh, memorize ko yan.
Oo, Philippians four nineteen.
English pa, hindi.
Oh, English pa.
Oh, English pa.
Oo, Philippians four nineteen.
So what is that? What is that? four nineteen.
My God shall supply my needs according to His riches and glory in Christ Jesus.
O kita mo, hindi lang pala, hindi lang pala pinag-usapan dito.
Pati glory!
Oo, hindi lang pala pinag-usapan dito ang utang ng scammer.
Oo, oo.
We are also talking about the Word of God.
Oo, not only physical needs but glory. His glory, ha, isusupply ni God.
God, God will supply all your needs and His riches and glory.
Eh, mag-glory ka rin. Ibig sabihin, parang kumikinang ka ba? Dadating mangi, nangingitim ka. Tulad nitong damit kong itim.
Hmm.
Pero, He is God of justice.
Okay.
Kaya, itim ako. Ang mga judge, itim ang damit. Kaya, nag-itim na naman ako ng damit ngayon. Purihin ang Diyos at uh, mga kaibigan, Siya ang nagsusupply sa atin ng mga pangangailangan at pati glory niya ay para rin man tayo ay kumikinang, para rin tayo ay magniningning, para rin tayo magliliwanag kasi sa ibang salita ay asin at ilaw din tayo para wag naman manatili yung mga mangungutang na hindi magbayad sa ganong sitwasyon. Magbayad na sila para magliwanag din sila. Ang glory ni God pupunta sa kanila.
Amen! Amen! Oo, tama.
Oh, kagaya sa amin, di ba? Kahit hindi masyadong gwapo, gagwapo ka tingnan kasi nag, nag, nagniningning ka.
Oo.
O, tingnan mo si Kuya Edgar.
Ay, sa akin, hindi maganda ang akin. Hindi, hindi, maga, hindi, hindi, hindi.
Gumugwapo, oh. Lalo.
I, I do not agree for that kasi naniningil ako ng utang kaya galit sa akin yung mga kapatiran dahil lagi ako maniningil. Ang gusto nila ay ipasa Diyos.
<laughs> Okay yun. Pero magbayad talaga sila kasi mayroong kasabihan. Ang utang ay dapat bayaran upang tayo mapagkatiwalaan.
Amen. Opo.
Pasensya na, ha? Lagi namin nabanggit yun kasi
Meron ako, I remember this word written from the Bible, Pastor, na seek, seek, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all the things shall be added unto you.
oo. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Tama.
Oo.
O, Matthew six thirty-three. Kung datapwat, unahin mo ang kanyang kaharian at kanyang katwiran, ang lahat ng bagay ay daragdag ng Diyos. O, isipin mo yun.
Okay. Okay, may magagalit sa akin.
Ah.
Ah, ano kasi ngayon eh, ah, sa current event, ang pinag-uusapan ngayon, pinag-uusapan ngayon ay si Pastor Quiboloy.
Oo, bakit naman?
Oo, kasi uh, sikat na siya, no?
Sikat na masyadong sikat si Pastor Quiboloy. Kung ganon.
Sikat na siya. Masyado na siya sikat.
Oo.
Ngayon, ako naman, I don't want to judge him personally.
Mm. Mm.
Kasi if you know about the words of God, when Pastor Quiboloy, he seeks the he seek the word of God and the righteousness, all the things shall be added unto him.
Quiboloy. Added at him. Ah, okay. Very good.
And who I am to judge with him?
Eh, tama.
Oh, eh kasi nagturo siya ng salita ng Diyos, naging pastor.
Oh. Oo, oo.
Just like you.
Mm.
Pero may kanya-kanya kasing may kanya-kanya kasing ang pagpapala.
Oo.
Whether si Pastor Quiboloy pinagpala, pinag oh, sikat siya, ikaw hindi.
Kilalang kilala, sikat. Ako hindi. Oo, hindi, hindi.
Pero may kanya-kanya kasing pagpapala, di ba?
Oo, opo, tama po yun.
Ngay- Ngayon, nasa current event na siya, na well known siya na ganun ang kanyang ginagawa.
Mm.
Ah, maraming so many allegation kasi kaya lang kaya allegation dahil hindi pa naman siya na-judge.
Mm. Yan.
Oh, eh, sinabi ng Panginoon, don't ye judge, don't judge
And do not, uh, and God not one judge to you.
that.
Sabi nga, uh, Matthew seven seven, do not judge, uh, you will not be judged.
Oo. Matthew seven seven, so that you will not be judged.
You will not be judged.
Oh, so that don't judge Pastor Quiboloy.
And you will not be judged.
And so that you will not be judged.
That's right. Matthew seven seven.
Oo. Kasi Paano nagturo siya ng salita ng Diyos? Ngayon, sa pagtuturo niya, and all his righteousness and all the things shall be added unto him.
Oo. Tama.
Pero, uh, Pastor uh, uh, Quiboloy, marami ka ng pera o baka bigyan mo kami ng ano. <laughs>
Tulungan mo, mag-subscribe, <laughs> mag-subscribe ka.
O lahat ng member ni ano ni Pastor Quiboloy.
<laughs> Oo. Mag-subscribe. Oo, tama.
<laughs> Sorry, sorry. Ah, hindi, naalaala ko lang kasi ikaw po ay pastor.
Mm. Mm.
At ikaw naman ay hindi ka pinagpapala ng katulad ni Pastor Quiboloy.
Mm. Tama. Kasi nakabili siya ng eroplano.
Pero, na meron siyang eroplano, may business, may bahay, and everything.
Ako nga, kahit motor, wala. Oo.
Pero kasi, uh, let it be na pinagbigyan si Pastor Quiboloy at ikaw hindi na yumaman.
Oo.
But maybe later on,
Mayaman na ako sa kaibigan sa ngayon.
very good.
Pero mayroon akong sa Cadillac lang ako, Cadillacan.
Ah, naglalakad ka lang.
Walking always.
Ah, no problem for that. Ah, binigyan ka ng kalakasan ng Panginoon.
Pag, uh, amen, amen, amen. Yun ang binigay sa akin, kalakasan.
Hindi ba? Yun ang binigay sa'yo. Di ba?
Mm.
But, although na nagkakadilak ka, but you are not facing a lot of problem.
Oh yes, masaya ko lagi kasi sabi nga ng Bible, rejoice in the Lord. I say rejoice, rejoice always.
Oh, you have no problem. You are not, you know, hiring, uh, hiring,
Lagi akong nakangiti, smile.
it's not, yung, hindi ka nagtatago. Ano bang tawag?
Yes.
Ano bang sa English? Una, nakalimutan ko. Hiding.
Hiding.
You are not hiding.
Yes.
Compare with Quiboloy.
Oh, yes.
Kasi meron siya mga threats, di ba?
Oo, oo, oo.
Pero I'm not against with Quiboloy. I am only talking about in the Bible sense.
Mm.
I'm not also against with Hontiveros.
Mm.
I, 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 it's not my problem. It's their problem.
Mm. Mm.
No? Kasi ako'y isang ordinaryong mamamayan lamang.
Mm.
Kaya I don't want to indulge. Pero siyempre, uh, kay Pastor Quiboloy, ganito ang sasabihin ko sa inyo, ha? Kasi katabi ko din si Pastor dito na Antonio Lagurin.
Mm.
Uh, may kanya-kanyang pagpapala.
Yes.
May kanya-kanyang pagpapala. Just like me, supposedly, during pandemic time, na I suffered from an abscess.
Mm.
Abscess means nana sa utak.
Mm. Mm, matindi yun.
Supposedly, I will be dead.
Mm.
Pero buhay pa ako hanggang ngayon. So, I'm very thankful to God. So, doon ako nagpasalamat sa ganung bagay. Magpasalamat ka sa maliit na bagay because uh, in, in small things, give thanks to the Lord.
Amen.
Di ba?
Mayroon pa siyang mga maaring ipagagawa sa iyo na hindi nagagawa ng iba. That's why God uh, added Additional life.
Life.
Oo.
That's right.
Maaari ka pang makarating ng gusto niya na edad.
Okay. Babalik ulit tayo kay Pastor Quiboloy. Alam mo, si Pastor Quiboloy, ah, magandang lalaki.
Magandang lalaki rin.
Magandang lalaki. At magaling siyang magsalita.
Oo. Mm.
Oh, wala akong masabi sa kanya.
Mm.
Ah, I, I listen to him and I gather all his words, good words, yung kanyang pagsasalita na maganda.
Oo. Mm.
Pero yung iba na hindi maganda, siyempre, eh, itapon ko. Ang maganda lang, yung tangkilikin ko.
Oo. Yung, yun, yun lang ang tangkilikin mo.
Hindi ko naman sinabi na meron siyang salita na hindi maganda.
Mm. Mm.
Um, ang sinasabi ko lang, if I'm going to listen to him, uh, kung ano yung narinig, pakinggan ko, at pag hindi ko gusto, eh, bahala na ako kung i-reject ko.
Ah, yes. Mm.
Ngayon, kapag naman maganda ang kanyang salita, eh, now, it is not bad.
Oo, that's right.
Kasi maging si ano, magiging si Brother Eli noong araw, nakikinig siya kay Brother, <laughs> nakikinig siya kay Quiboloy.
Mm. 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 Mm.
Kaya nag, uh, nagkakaroon siya ng interaction sa T V.
Mm.
Di ba? Now, don't tell me you people from dating daan na huwag akong makinig.
Mm. Mm.
No! Kasi maging si Brother Eli ay nakikinig sa programa ni Brother.
Mm.
Di ba?
Oo. Saka karapatan natin yun.
Kaya nga nagre-reproach siya eh.
Oo.
Di ba?
Remember, Article thirteen, Social Justice and Human Rights. Batas panlipunan at karapang, pang, karapatang pangtao. Hindi tayo pwedeng magtali sa karapatan ng ating kapwa.
Magtalo.
Oo.
Magtalo.
Oo, magtalo o magtali.
I see.
Oo, kasi tatalunin natin siya, eh karapatan niya yun. Eh, di ibig sabihin, ah, gusto natin na alisin yung kanyang karapatan. Masama po yun.
Mm-mm. Tama yon, Kuya Mario.
Oo.
Masama daw yon, di ba? Inaantok ka na dyan, ah.
<laughs>
You are a good listener, Kuya Mario. That's right. Okay. Anyway, so si Pastor Quiboloy, based on the Bible, Pastor Quiboloy, ah, uh, hello, Pastor Quiboloy, nirerespeto ka namin.
Mm. Mm. Hello? Oh. Mag-subscribe ka, Pastor.
Nirerespeto ka namin na uh, you have seek the kingdom of God and all the things shall be added unto you.
Oo. Hindi naman sa kinakampihan natin, pero naalala ko yung ginagawa niya noon.
What?
Tatlong beses kami umaatin doon sa hotel na kung saan pinapakain kami ni Pastor Quiboloy. Marami kami mga pastor doon.
Oh, oh, that's very nice.
Oo, tatlong beses talaga.
He is also feeding.
May li oo, may libre pa ng hatid sundo at mga kasama namin, mga foreigner. Oo, libre yun.
Actually, actually, it's not only Pastor Quiboloy doing that. Also, Brother uh, Eli Soriano also.
Ah, ganun ba?
May libreng pasakay sa Metro Manila, may pabahay, merong libreng eskwelahan, may libreng clinic.
Ah, meron din. Ay, magagaling. Oo. Mm.
Ngayon, nagtatayo sila ng hospital somewhere in Pampanga.
Mm.
Uh, meron naman mga good deeds. Eh, eh ikaw naman, sister, Stop of doing, Sister Hontiveros.
Ah, oo.
You are, no, it's not good. Na parang pinag-initan mo, parang hindi mo alam na ikaw ba, wala bang maipaintas din ba sa iyo?
Oo. Na dapat.
Uh, paano yun ang kinalaban mo ay lingkod ng Diyos?
Huwag.
Hindi, wag mong kalabanin ang lingkod ng Diyos. Pero wala naman akong pakialam doon kung yan ang gusto mo, yun ang programa mo sa Senado.
Hmm.
Eh, at saka meron namang iba din nagsusumbong. Do,
Ah, ano ba yun si Montiveros? Hontiveros. Ah, yung senador?
Monte. Opo.
Ah, okay.
So, naawa ako dahil sa ang kinalaban mo ay ang lingkod ng Diyos. Naawa ako sa iyo, naawa ako kay Pastor uh, Quiboloy dahil ang alam mo, ang isang bond paper, Pastor, isang bond paper, ang nakita mo lang yung tuldok ng ballpen na kulay itim.
Ay, oo. Hmm. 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 Hmm.